Hello mga kaibigan, mga kapatid, mapagpalang araw ng linggo sa inyong lahat at nasa ikaapat na linggo na tayo sa pagdiriwang natin sa buwan ng Adviento. At isang araw na lang ipagdiriwang na natin ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesus na siyang ating tagapagligtas at siyang dahilan kung bakit tayo naghahanda sa buong pagdiriwang ng Adviento. At tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at alam ko marami na tayong mga regalong natanggap sa ating mga ninong at ninang, sa ating mga katrabaho, sa ating mga kaibigan. At sana maging mabunga ang lahat ng ito. Marami siguro tayong mga alaala sa buwan ng Disyembre na ito na siyang magbigay ng inspirasyon, magbigay ng pag-asa at magbigay ng kagalakan sa ating buhay. Sa linggong ito, ang ating pagbasa ay babahagi sa atin ni San Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 hanggang 38. Dito, isinalaysay yung pagpapahayag ng kapanganakan ni Kristo. Alam natin na sa maraming taon, ang mga kapatid natin, ang mga Hudyo, ay talagang nagdusa sila sa hindi maunawaang mga pangyayari sa kanilang lipunan. Naging alipin sila, nawalan sila ng pag-asa, at hinihintay nila ang pagkakataon na darating ang isang hari na siyang magdala sa kanila ng kagalakan, ng kapayapaan, ng pagkakaisa at ng kaligtasan. At dito isinugo ng Diyos ang kanyang mensahero na si Anghel Gabriel upang ipahayag ang kapanganakan ni Jesus na siyang tagapagligtas. Alam natin na sa konteksto ng pagsasalaysay ng ating ebanghelyo, marami sa mga tao ang hindi naniniwala na darating ang tagapagligtas sa anyo ng isang tao. At ang pangako ng Diyos sa Lumang Tipan ay talagang pinanindigan niya hanggang dumating ang panahon na ipinagkaloob na ito sa pamamagitan ng pagkakatawang tao ng kanyang nag-iisang anak na si Jesus na ating tagapagligtas. Siguro para sa akin, kung balikan natin ang ating ebanghelyo na si Anghel Gabriel ay siyang nagdala ng napakabunti at napakagandang balita, ang balita ng kapanganakan ni Jesus na siyang nagdala sa kanila ng lakas, nagdala ng pag-asa at inspirasyon, ay naway maging isa rin instrumento at magbigay ng saysay sa atin upang tayo rin mismo ay magdala ng napakagandang balita, mensahe sa bawat isa. Yung pagpapahayag ng anghel kay Maria at sa komunidad na maging ina ng ating Panginoong Hesus na tagapagligtas at yung pagpapahayag ng anghel sa lahat upang ipaalam at ipabatid sa nakakarami na ang hinihintay na tagapagligtas ay darating na. Siguro sana tayo ay maging instrumento din sa ating makakaya at sa ating paraan upang sa gayon ay makapagdala din tayo ng kaligtasan, makapagdala din tayo ng kagalakan sa buhay ng bawat isa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging instrumento ng iyong kaligtasan. Turuan mo kaming maging matatag at maging masigasig sa pagtupad ng aming tungkulin, lalong-lalo na sa pagpapahayag ng iyong paghahari. Amen.